Hello guys, nandito tayo sa Dome. Dome Cathedral ng Aachen. Aachen, Germany. Look at that. Ang ganda. Ang ganda ng dome ng Welcome to the dome in Aachen, guys. Ang ganda, oh, may hagdanan pa sa taas. Wow. Paano kaya ako makakaakyat dyan? Kakaibang katedral kaysa sa Cologne. Ayan ang labas. Nasaan na yung kasama ko? Wow, may pa-ice pa. Maganda dito pag summertime. <laughs> May market, open market dito. Ah, ganda oh guys, wow. Sa tagal ko dito, ngayon lang nakarating ng Dome Cathedral. Matagal ko itong binabalak pumunta din eh. Ngayon lang nakita. Lagi ko lang ito nakikita kay Inday Garnet. Shout out Inday Garnet from Netherlands. Nakarating na rin ng dome. Ito yata yung loob. Papasok tayo. Nasaan ang kasama ko? Hanapin ko muna yung kasama ko. Ayan, umuulambon. Umuulambon. May market pala dito. Open market. Ah, tama. Sabado ngayon. Maganda dito ngayon mamili ng prutas. Oh, saan na si ako? Saan na aking kasama? Oh. Ay, malaki pala itong dome ng katid ng ano, ng Aachen. Nasaan yung kasama ko? Hindi ko na nakita. Ayan, sa tabi ng simbahan may mga market oh. Oh, wow, ang taas. Tama-tama, makakapamili dito sa ano, sa market. Saan kaya pumasok ang aking kasama? Baka nasa loob na ng simbahan. Ay, di titingnan muna natin dito sa labas. At ngayon lang tayo dito. At ang gayan, ang ganda pala. Wow, may paano pa dun oh. May patubig pa. Ikutin muna natin.
Ikot-ikot. Abay, lumalakas yung ulan. Ikutin ko muna. Wow. May mga pa-golden pa pala din eh. Tingnan natin. Ayan, ayan. Ah, rini-repair yun. Oh. Maganda sana. Kaso rini-repair. Pero okay lang at least. Saan na kayo kasama ko? Dito muna ako papasok. Oh, ayan, oh, may mga pamaypay. Wow. Ito ang may ano, ito may history ito. Pag may aso kang kasama, maganda. Eh, makakainom yung aso. Oh, yan, ganda, di ba? Sa taas ay manok. O, manok ba yan? Wow. Ang ganda ng pagkagawa. So guys, nandito tayo sa Dome ng Aachen, Germany. Maganda sana ang panahon. Kaso, may ulambo ng konti. Pero okay din. Ayan, ayan ang pinaka magandang pintuan. Wow. Ayan ay talagang pinakalumang luma, guys. Tingnan nyo, guys. May paano pa, oh. May mga sign. Di ba ang ganda? Dapat kami doon pa. Ana, makapasok na ako doon. Ayan, kasama ko, oh. Tingnan din natin ito. Ayun, ayan. Kita na rin. Ito ang lagi kong madalas makita. Open, youth. Open. Sabado eh. Tapos sa kabila may market. Oh. Ang aking alalay. Ayan. Wow. Ito pala yung pinaka-front. Ang ganda pala. Picture muna natin ito. May pabrunin pa. O, pag nauuhaw kayo. May katabi pang ano, simbahan pa rin.
Ayan, Dome Shop. Yeah. Mabuti open ngayon. Wow, tingnan nyo kaluma naman itong ano na itong pintuan na ito. Ayan. Ang liit-liit. Kasing ano ko, kasing taas ko yung pintuan. Ayan, Dome Kama. May toilet pa, oh, di ba? Galing. Wow. Ayun, naulan na. Lumakas ng ulan. Buti ako'y may kaputi na dala. Tignan nyo ang gaganda ng ano. Kaliit na mga pintuan pati. Ito'y talagang pinaka luma. Oh, kasing taas ko lang yung pintuan, guys. Oh, tingnan nyo. Yan natin. Kasing ano ko, kasing taas ko ng pintuan, di ba? First time ko dito. Ayan. May toilet. 50 cent. Pero malinis yan. Oh, ang ganda ng bulaklak. Andoon tayo papasok. Ay, ito yung pinaka-hall. Ayan, the Dome de Sala. Ayan yung pinaka Aachen Dome. Yan ang complete na ano. Abay, malaki din palang iikutin. Doon tayo. Sa loob ng simbahan muna. Para hindi tayo mabasa. Ayan, yan ang labas ha. Yan ang labas ng church. Tapos yan ang ano niya. Ayan. Kakaiba ng Germany. Oo. Pasok tayo. Kann man rein?
Nur zum Essen.
Ach so, Mist. Meine Mann ist da reingegangen, die rote Jacke.
5 Minuten.
Ja, danke. Nandito ako sa loob ng simbahan. Ang ganda guys ng Simbahan. Wow, wow. Kakaiba. Aking asawa. Kalumaan taga, lumang-luma talaga.